Home display ito ni mama, tong elephant. Buo pa siya, kaya lang naputol ang mga ano ba to? Sungay o ngipin. Ayan o. Putol. Sayang naman, di ba? Almost 90% pa siyang buo. Kaya gagawin natin, tatry natin siyang i-restore ngayong araw. Good luck. Sana po maganda natin siyang ma-restore. Itong isa, babaunan natin ng lambre para siya magiging pundasyon nung ikakabit natin mamaya. Lamang isa, walang butas. Try natin butasan. Oh, bilis ah, butas agad. May butas na siya. Suotan natin alambre. Yan, nalagyan ko na ng suporta o parang pinakakabilya niya. Yan na magiging skeleton frame niya yan. Pag nalagay na natin yung hulma natin mamaya. Okay mga ka-earth. Bali, gagawa na po tayo. Ito po yung gagamitin natin. Jovi Air Dry Clay. Ito ang gagamitin natin para mabuo natin yung elepante, yung sungay. Clay po ito. Mahilig po ako maglaro ng clay nung bata. Sana bigyan hustisya natin yung kalalabasan. 250 grams nga lang po pala itong kinuha ko. Tingin ko sapat na to para sa tusk, elephant tusk ng ating i-restore na elepante. So ito na siya.
Kuha muna tayo ng isa. Isa muna. So ito siya, clay. Lalagyan lang natin siya ng konting tubig at masamasahe para lumambot. Okay. So far, medyo nagkaka-hugis na. Pwede na yan. Hindi naman tayo ganun ka-perfect. At least buo na siya kahit paano. Kahit hindi ganun kaayos. Bumalik na yung ano niya. Task. Tus. Tus. Task. Yan. After a day, tuyo na po to.
Di man siya ganun kaganda, di ba? <laughs> Oh. Tingnan nyo, sa harap. Front view. Oh. Ha? Front view. Pwede na, di ba? Side view. Side view. Oh. No. Di ba? At least meron na siyang ano uli. Pwede na uli display. Huwag lang mababangga. Tanggal sigurado agad to. Okay. That's all for now. Bye!